Ulo. Ah, tubig, tubig. Ate. Ah, tubig. Tubig.
Ay, sira, sira, sira. Uy, umusog ka doon. Umusog ka doon. Umusog ka doon, umusog ka doon. Uy, umusog ka doon, umusog ka doon.
Ano kaya?
Oo, buti nahabol.
Nahabol.
Alas siguro hindi habulin. Ano yan?
Nice snatch.
Para sa Florida, Mike Sasyan.
Oo. Pero nakuha yung ano, nakuha ni
Oo, nahabol naman eh. Una Florida, yung dito, hinabol din oh.
Ah.
Bilis ka na dyan, may puta na yan. Bilis ka na dyan, puta na yan. Ano, hindi ako hindi maabot eh.
Yan guys, istorya ng ano, snatcher na nahuli at nabugbog dito sa may Sampaloc, Manila. Kaya huwag masyado kampante yung mga cellphone ninyo. May nagkalat pa rin ng mga snatcher, no? So yun, nahuli na, nabugbog pa. So, kawawa naman si ate. Buti na lang, mabibilis ng mga nakatambay doon. At kahit pa paano natulungan na mahuli at mabalik yung cellphone ni ate na kanina, no? Halos hinahapo siya dahil sa trauma na nangyari sa kanya dahil na-snatchan siya ng cellphone. Yun lang, peace out. Ingat, ingat lagi sa inyong cellphone.